Ayan guys, nagpakulo tayo ng tubig at nilagyan natin ng luya at sibuyas. Ayan. Lalagay natin ang ating gulay na upo. Para fresh ba? Ayan, lagyan lang natin ng Knorr cubes. Tapos, lagyan natin ng paminta. Ayan. So, maya-maya, ilagay natin ang ating dahon ng saluyot. Meron tayong dahon ng saluyot. Ayan, pagsasamahin natin para masarap yung ating, ayan lang ating kakainin ba. Ayan, aking lunch. Ayan, ilagay na natin ang ating dahon ng saluyot. Diba? Ayan ang ating pananghalian. Para makahigop tayo. Ano lang yan? Asin, paminta, luya, sibuyas, tapos konting Knorr cubes para may lasa lang siya. Ayan. Hindi na natin kailangan ng kung ano-anong lahok. Ayan. Masustansya na yan. Ayan guys, luto na ang ating nilapuhang upo na hinaluan ko ng dahon ng saluyot. Ayan. Sarap ng higupin ng kanyang sabaw. Ayan lang ang ating pananghalian. Di natin, ano, may nilaga akong itlog. Yun ang ilalagay ko dyan. Luto na siya guys. Thank you for watching.